Hi guys! This time ay aalamin natin kung gaano kalayo ang biyahe mula Fort Magsaysay hanggang sa bahay namin. At aalamin din natin kung gaano karaming litrong gasolina ang magagastos natin kapag nagbiyahe tayo. Siyempre mula Fort Magsaysay pauwi sa bahay and vice versa na rin.
Wow!
Alamin din natin kung gaano katagal. So this time, ito yung milyahe ng aking motor bago tayo aalis. So 42,461 ang kanyang milyahe. At ang oras ay 5:12 ng hapon.
Yummy! Wow!